Ayun, good evening po. Mega mega love shout out po sa inyong lahat dyan. Isang mapagpalang gabi sa inyong lahat dyan, mga kaibigan. Ayan, live tayo ngayon, samahan nyo ang ating live sa panandalian na live natin. Kumusta ko po ang aking mga viewers? At mabuhay po kayong lahat dyan. Ang ating mga buting sponsor, Ma'am Liz Danred at Ma'am Paige Mendoza. Ayan. Ayan. Kagagaling lang natin sa sakit, mga kaibigan, mga kababayan. Kaya ngayon lang ako nakapag-live at hindi ako nakasama kay Paring Jojo Albasan. <coughs> Ayan. <coughs> Aray pa ang ubo natin. Alright. Ayan, good evening kay Ma'am Gina Alcanzarin. Ayan, mega mega love shoutout po kay Ma'am Gina Alcanzarin. Ayan, ang napaka-supportive sa ating channel, sa channel din ni Paring Jojo Albasan. Lagi na yan dyan pag live. Ayan, shoutout po sa dalawang naka-join in at sa isang nag-like. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. <clears throat> Kasi pasensya nyo na guys, ta medyo ako ino. Grabe. Ubo. Namaga yung ano ko, lamunan ng karang 3 days na. Hiyata ngayon lang tayo nakabangon. At gawa nga po na may naramdaman ko sa lamunan, di makalunok. Masakit. <clears throat> Ayan, shout out po. Mabuhay po kayo at siyempre po lahat ng mga OFW, sila po ang tunay na mga bayani ng Pilipino. At shout out po sa inyo lahat dyan sa Kuwait. Excuse me po. <coughs> Kaya live lang talaga tayo ngayon para alam nyo kung nangyari sa atin ngayon. Panay ubo. Sakit ng lamunan. Kapitbahay ko hindi makatulog kagabi pa. Mga karaang panggabi. Grabe guys. <coughs> Excuse me. Yun nga po.
Ayan, balik tayo dito. Nag-mute nga lang tayo. Di ka nakilamay kay Tatay John. Oo. Kasi nga po masama yung ano natin. Pakiramdam, Ma'am Gina Alcanzarin. Ayan, shout out po dyan sa Bahrain. Hello po, mga taga Bahrain, ating mga babayan. Dyan sa Saudi Arabia. Mega mega love shout out po dyan, Hong Kong, Japan, Australia. Dyan po sa Singapore at United States, dyan sa UAE. Mega mega love shoutout po dyan sa inyong lahat. At siyempre po dyan po sa Canada. Ayan, shoutout po. Aha. Mabuhay po kayo dyan. At ang ating mga kababayan na nasa iba-iba pang panig ng mundo. Mega mega love shoutout po dyan sa inyo lahat. Shoutout po sa Team in the House. Subukan natin kung makapunta tayo ngayon doon. Pipilitin natin. Ayan. Shoutout po dyan sa ating mga silent viewers. <clears throat> Mapagpalang gabi po sa inyo lahat dyan. At good morning po dyan sa KSA. Alright. Hello po. Ayan. Grabe guys talaga yung ano natin. <clears throat> Ubo. Kulang sa tulog ako sa ano, ma. 3 days. Ay, hindi lang 3 days. Nabulabog yung mga kapitbahay ko. Kasi dikit-dikit lang kami dito eh. Yun nga po, at nag-search nga po sa ano, kay Doc Ong. Ay, dahil po wala tayong luya, tsaka lemon, honey, wala rin. At ginawa ko, painit ako ng tubig. Ayan. At saka linagyan ko yung baso ng asin. Yun lang ang tsinaga natin at saka siyempre inom ng antibiotic. So medyo natanggal-tanggal yung sakit pero sumasabit pa rin. <clears throat> Sinearch ko, sabi ko, ano kaya nangyari dito? <laughs> So, yun, magaling-galing na yung lamunan natin.
Okay. Ayan. Hello po dyan sa inyong lahat dyan. Kina Ma'am Cornice dyan sa Cornice dyan sa Pampanga. Kina Ma'am Mel Cornice, ayan, isang masugid natin tagapakinig. At siyempre po dyan sa kina Ma'am Kadyog, ayan, mega mega love shoutout po, Ma'am Kadyog. Ayan, shoutout po dyan kina Ma'am Lady Blue Grace. Good evening at sa kaki paring Bots. Hello po. <clears throat> Grabe, excuse po sa lahat kasi napaubo talaga tayo eh, hindi ko na i-mute. Hindi mapigilan pag makati. Ayan. Talagang okay. Grabe. Pasensya na po kayo at nag-update-update lang tayo sa lagay natin ngayon. Ayun. Hello po dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Mega, mega love shoutout po. Mayong buntag, mayong gabi sa inyong tanan. Ano ang inyong sudan, mga kababayan? Masasarap sigurong seafoods dyan sa Kabisayaan. Ayan. Shout out po sa four in the house at sa nag-like. Oh.
Buti at napalayas na ni paring Jojo yung ano, yung lalaki doon na sabing tatay ni Angelo. Tama naman talaga yung guys, eh, hindi na, wala naman siyang karapatan doon pumunta eh. Tapos sila-sila rin nag anuhan doon ako. Tapos kinabukasan sa live ni paring Jojo Albasan, nandun na si ano, Lolong. Bumalik. Bumalik ang kalapati. Pagkatapos sila mag ano doon, silos-silos. Ayun, shoutout po sa ating mga ka-vloggers dyan sa kina team ni paring Daddy Frankie. Ayan. Shoutout po. At shoutout po dyan kay Ma'am Sweet Charms. Ayan. Isang taga-subaybay natin dyan. Saka kina Ma'am Tamura. Ayan. Shoutout po. At pumasok din sa atin yan nung nakaraan. At nasa ano siya, nasa iba ring bansa. Canada siguro si Ma'am. Ayan, ha? Inuman natin tubig para matanggal yung kati-kati. Ayan, hello po. Si Bay Bindors yata nasa duty pa at hindi ko rin alam kung pupunta siya doon. Siguro message lang mamaya sa kanya.
Meron yan. Ito number, oh.
Ah. Ako din ako tatanong.
So yan guys, at hello, hello po dyan sa inyong lahat. Focus muna tayo sa ano, focus muna ako sa ano, focus muna tayo sa trabaho kung may tatrabahuin ako para makapagsimula naman ulit. Optimistic Unicorn. Ayan, shoutout po. Tuloy na ba ang libing bukas? At nalaman ko naman po sa live kanina ni paring Jojo Albasan, eh, sabi bukas. Tapos nga ay yun nga, 5K nga lang yung na solicit. Sabi ni Angelica, ang no, na nandun sa kanya, hawak ni Angelica yung nasolicit na 5K. Tapos di ko alam kung saan kukunin yung iba pa. Alright. Nabawasan pa nga daw yung 5K at nabawasan kanina ng biniling pagkain siguro. Magastos sila. Binigay ni paring Jojo Albasan na ano, 1K, ubos agad isang araw. Pag nag-ano, lakad lang, pamasahe or lakad lang, pagkain. Shout out sa 12 in the house. Alright. Ayan. Shout out po sa 13. Mega mega love shout out po. Si P, wala naman tayo katiraping contact kung pupunta ba. Pero sabi nga lang talaga, kanina paring Jojo Albasan is Last night ngayon. Kasi bukas talaga yung ano, libing. Malaman natin yan guys mamaya kung anong resulta. At yun nga rin, si Katirapi ay wala rin tayong ano doon, contact. Hindi naman friend ko sa Facebook or Messenger. Kaya sabi ko i-PM ko na lang si vendors para makapunta sila doon. Ayan. Tulog pa si paring Jojo Albasan yata. Kasi galing siya doon kanina. Wala pang message sa akin kung babalik siya ngayon doon. Ayan. Hanggang lang tayo guys na no, alas 7. Ayan, 6 Philippine time at 6:58 ng gabi. Ayan, hanggang lang po tayo alas 7. Yes po, babalik daw po siya mamayang gabi, sabi ni Apple Grace. Ayan. Ayan, shoutout sa 14. Okay. Ayan po ang ating pong mga viewers. Kahit busy sila ay nandyan pa rin, nakapag-antabay po yan kahit naka-silent viewer sila. Babalik pala si paring Jojo mamaya. So sikapin ko kahit inubo. Siguro sikapin ko na kasi last night. Kasi bukas di man tayo maka ano, may pupunta akong gagawing trabaho. <coughs> Excuse me po. Ayan.
Ayun. Ayan po, pagpalang gabi po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang muna tayo, mga kaibig, mga kababayan, ang ating masugid na tagapakinig dyan sa ating live at sa mga nagsusubaybay sa ating mga channel, sa channel natin, at nagpapasalamat tayo sa inyong lahat. Yan. Mabuhay po kayong lahat dyan at ingat palagi. Sana lagi tayo malakas. Yan. Abangan nyo lang po guys ang update mamaya kay Paring Jojo Albasan. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Okay, hanggang sa muli po. Bye bye.